Yes! Happy New Year! So, good morning, good morning. So, January 1, 2025. So, nandito tayo ngayon dito sa tabing dagat, no? Papunta tayo dun kay amigo natin, Joemer. So, punta natin siya. So, let's go! Guys. Guys. So, January 1, 2025. Oh. So, oh, grabe. Napakaraming tao ngayon dito sa tabing dagat, dito sa Dumangas. Ayan. So, yung iba, pauwi na, yung kami, <laughs> papunta pa lang. So, ayan. Dandahan lang. So, hinto muna tayo dito sa ano, no, sa may balsa. So, ayun na nga, no, dito sa balsa, no, maraming ano, family affair to. So, doon sa dulo, napakaraming ano, naliligo doon. Ayan. Mula dito hanggang doon sa dulo. So, napakaraming tao. So, actually, wala dito si Amigo Joemer, eh, ditong side. So, tuloy-tuloy lang tayo doon sa left side natin. Doon sa dulo. Doon tayo pupunta. Hanapin natin yung ano, sasakyan ni Amigo Joemer. So, let's go! Yun. So, mula doon kanina sa dinaanan natin hanggang dito, ang dami pa rin tao. So, tawag dito is Elizabeth Beach Resort.
Ayan. Guys, dami. Okay. So, there you have it. Stop over tayo dito. Yan. Kasi yung motor ni amigo Joemer, andyan na. So, punta na natin, guys. Mga amigo. So, nandito na yung ano, no, service ni amigo Joemer. At syempre, may sticker pala tayo dito, bago, no? Yes. Chiwa na naman si amigo Joemer. What's up, what's up? Nandito na tayo. Hanapin na lang natin si amigo Joemer. So, let's go tayo dito sa left side natin. So, oh, may ano pala. May shortcut pala dito eh. Ayan, ayan, ayan. Napakaraming tao. So, yung iba pauwi na. So, tayo, maghahanap pa lang tayo <laughs> kay amigo Joemer. So, shortcut tayo. Dito tayo daan para shortcut. <laughs> So, yan. As you can see, guys, no, napakaraming tao dito sa ano, tabing dagat dito sa Dumangas area, no. So, ikot lang tayo dito. Tapos diyan tayo dumaan sa gilid, no. Bas ano. Nice. Peace. People. Kampiyon gali kisay, oh. Nami gali kisay.
<laughs> Wise. Wise, wise, wise. Pwede. Dya guro sa pihak. Dya guro sanda sa pihak. Oh, tarum ang ano di, no? Ang bato. So, wala dito si amigo Joemer, no? Punta naman tayo doon sa kabila sa pinanggalingan natin kanina. So, ayun. As you can see, doon tayo kanina sa may balsa doon, no? Doon tayo huminto. Tapos, nakita natin dito sa bandang 'to. So, actually, napakaraming tao, no? Ang haba ng ano, tawag dito, hunas. So, mula doon kanina, nakita natin 'to. So, maraming tao. So, actually, wala pa rin si amigo Joemer. Let's go na lang tayo dito sa kabilang side. Okay? Yes. There you have it. At nakita na rin natin si amigo natin, Joemer. Okay, ro. What's up, what's up, oh?
Hello, guys.
Huli, pero di kulong.
Ano, sa baybay, no?
Dumanggas.
Ano, natakasan.
<laughs> So actually, pumunta kami doon kanina, doon sa right side, sa left side natin. Wala si amigo Joemer. Oo, kanina ka pa namin nahanap, nandito ka lang pala.
Tapos naman kuno karon. Pag-abot sa balay, matigang naman, pabanwa naman.
Wise.
Naman kuno dito sa plaza naman.
Ayos. New Year tour.
Ako naman kuno sa plaza.
Ayos gid, champion gid.
<laughs> Ano ka ba?
Diri inyo nga, no? Ati may mga alaga ka pala dito eh. Wise. <laughs> Ubos na. So, there you have it, mga amigo. Nandito na si amigo Joemer.
Ang galing kamay.
Yeah. Okay lang, okay lang. Okay lang, amigo. Let's go.
Wala kaya, dami.
Pagkapuso na.
Dami na, dami, oh.
Ayos. <laughs> Yes, there you have it, no? Nandito lang din naman tayo, no? Kasama natin si amigo natin, Joemer. So, bagong taon, bagong paligo. <laughs> So, maliligo kami ngayon doon sa, ano, siyempre, dagat.
Sa dagat. <laughs> Di ba sa Labrador na, oh.
So, abangan nyo mag, ano, dolphin dive si amigo Joemer mamaya, no? So,
yan.
So, let's go, let's go. Let's go. Swimming. Ayan, oh. Ayan na si <laughs> amigo Joemer, oh. Let's go, let's go. So, bagong taon.
Ano, ang dolphin dive.
<laughs> Abangan niyo ang dolphin dive ni amigo Joemer. Yes. <laughs> Bagong taon, bagong paligo. No ba? Oh, sarap. So, <laughs> yan na si amigo Joemer. So, shout out pala sa ano, no, sa amigo natin doon, si amigo natin DJ Mix Vlogs. At saka yung pogi nating amigo, si amigo natin Pototan Vlogs. So, bye na lang kayo dyan. Nandito kami ni amigo Joemer ngayon. Bagong taon, bagong paligo. Abangan ang dolphin dive ni amigo <laughs> Joemer. So, let's go.
guys, Abangan nyo ang ano, ang pang-Olympic na swimming.
Wise. <laughs> Let's go, let's go.
Breaststroke, backstroke, ano? Stroke.
So, ayan. Actually, mahabang ano, hunas. Hunas tawag dito.
DJ Kits Remix.
Kasi, oh, mula doon, ayan, mula doon kanina. So, maglalakad-lakad tayo, no, hanggang doon sa ano, malapit na tayo sa ano.
Live.
Pupunta natin doon sa ano, sa Guimaras Island. Wise.
Lalanguyin lang namin.
Lalanguyin namin, ah.
Punta kayo kay ano, Kabuboy Vlogs.
<laughs> Shout out kay Kabuboys Vlogs dyan sa Guimaras. Ano, Nueva Valencia, amigo?
Oo.
So, ayan. Flashback natin ulit doon sa right side natin. Doon kanina tayo, first stop natin. Huminto tayo dyan. And then, kita natin yung balsa. And then, mula doon, nakita natin maraming tao dito. So, hindi lang pala tao dito ang nakita natin. <laughs> Si amigo Joemer. <laughs> Si amigo Joemer pala ang nakita natin dito sa gitna.
Tao nakita yan, may kalabaw pala dito.
Ayan na, at mamaya, so, magdo-dolphin dive. Tapos, Backstroke, heat stroke.
Guys, ang ano, ang langoy, ah. Ang Olympic. Stroke, backstroke, kag stroke.
Nice. So, ano masasabi mo, amigo Joemer, kay ano, wala yung tropa natin si DJ Mix Vlog saka si Pototan Vlog? Anong masasabi mo?
Okay lang kasi siyempre, may pamilya man lang siguro sa mga ginaasikaso, no? Kung sa baga, oh, kanya-kanya lang muna tayo, mga amigo.
Yes. Oh.
Sa mga January, February, kita-kits naman kita ulit, no? Sama-sama tayo ulit.
Yes. Abangan nyo na lang yung ano, ah. Lahat ng dive, ah.
<laughs> Ganda dito, guys, na paliguan, no? Kasi, ano, hindi masyado matinik yung ano dito, yung mga banas ba. Ganda dito.
Oo.
Malamig yung tubig.
Nice.
Walang alon, no?
So, kahit walang alon, siyempre, <laughs> si Amiga Tatisay, oh. Oh, mababasa si Amiga Tisay! <laughs>
Nakalimutan niya yung tabo na doon.
Oh. Ayan, wise. Bye! <laughs> Bye! <laughs>
So guys, no, salubungin natin ang bagong taon ng 2025, no? Magligo tayo para pasalubong ba? Oh, baka sa sunod na araw din tayo kaligo. Kaya ligo na muna tayo.
Bagong taon, bagong paligo, together with amigo Joemer Roquero.
Panatakasan, guys.
<laughs> So, ano pa lang? Tuhod-tuhod pa lang. <laughs> Pabasa ka lang. Muli mo talaga.
Oh.
Pabasa ka lang mga gidang ato. Eh, paano ko na?
Oh. Cellphone ka lang, masih ulog ito. Wow.
Wawip. Wawip. Ayan na, ayan na. Oy, ano ba yan?
Oo.
Dolphin din ba yan?
Dolphin yan. Ah, baby dolphin. <laughs> Ah, baby dolphin.
Ah, nandito na pala yung baby dolphin namin, no? Ay, sus! Nandito na si baby dolphin.
Hello. Ay.
Uy, uy, uy. Hello, baby dolphin. Yun.
Shout out si mama mo.
Ah, ito, ito, ito. Oh, shout out si Mami Dolphin dyan.
Si Mami Dolphin. Kalubog agi mo niyo. Kalubog agi mo.
Oh, galubog agi na ba?
Dan.
Tong, eh, eh, eh.
Baka rin dugay pa, si Piling.
Tagatuhod pala saya.
Karon lang maghanap ulit.
<laughs> Alas 6 aga? Wow, kampiyon gid. Tuyar man ta karon sa. Oops! Ano yan? Ano yan? Ano yan? Oops, oops, oops. Ano yan?
Buli.
Ah, dolphin dive. <laughs> Ayan na nga, mga amigo. Dolphin dive. Ano naman ang stroke? Ano ang stroke?
Ah, stroke. Stroke.
<laughs>
Stroke.
Hi, guys.
Oh, tara ko na si Muni-Muni.
Yes. Little Dolphin, si Muni-Muni, ah. So, bagong taon, bagong paligo. Kasama si Dolphin.
Oh?
Si Nini Muni-Muni.
Tama na, oh.
Guys.
Buli. Dali, Say, ligo niya, Say. Pati timur yan.
Ayan na, ayan na. Say, dali, Say.
Tungtong na ito, bugsok imo nga cellphone.
So, first time namin maligo ni Amigo Joemer. Bagong taon, bagong paligo. So, kasama natin yung mga ano natin, mga grupo natin. Ayun, sus, sus. Ayun. Sus. Backstroke, backstroke.
Ha?
Backstroke.
Backstroke.
Oy, butterfly. Butterfly. Oops. Oops.
Nalusong sa tubig mo.
Yes! Happy New Year! So,
tama na.
Backstroke, backstroke,
backstroke. Sige,
dungan ta, dungan ta. One, two, three, go. Backstroke. Backstroke. Ay, makagari.
Uy, ka magaling, bukat mo dyan. Ati mo dyan.
Kamang stroke, kamang.
Stroke ba?
Kamang stroke?
O, kamang stroke.
Butterfly. Yes, ayun din guys, no. Uwi na kami. <laughs> Iwan naman namin si Amigo Joemer. Meg, una kami, Meg. Ubaw, di pugar ga belly dancer pa. Wise. So, bye. <laughs> Una muna kami kay Amigo Joemer. So, this is it. Pansit. Bye, Amigo Joemer. Woohoo! <laughs> So, yan. Iwan muna namin si Amigo Joemer habang nag-e-enjoy kasama ng kanyang pamilya, no? So, at kami naman ni Amiga Tisay ay uuwi na rin. So, bye!
Yun. So doon sa kabila, no, ang dami pa ring tao. So hanggang sa dulo pa rin sila. Ayan, oh. Ang dami. Hanggang doon sa dulo sa may balsa sa tabing kalsada. So napakaraming tao doon. And then kami pabalik uli. <clears throat> At uwi na rin, no? Thank you so much. Panibagong taon, panibagong paligo together with Amigo Joemer. So, ayos. So, ayan guys. Pauwi na kami ni Amiga Tisay. So, ayan siya. Ayan. Pauwi na kami. Okay, tawid na tayo. Ano, no?
Ano, balong?
<laughs> Yes. So, ayan na. Ayan sa huli, oh. Ito yung pogi nating sticker, no? Yung una nating sticker. Yun. So, dito na tayo. So, look back. Dami pa rin tao. Ayun. Hanggang doon sa dulo. So, uy, bilis ah. What's up tayo sa ano, motovlog tayo pauwi. So, let's go guys, no? So, ayan na guys, no? Pauwi na kami. Pauwi na kami. So, kahit hapon na guys, no? Marami pa ring tao. Tsaka yung iba, pauwi na rin. So, past 3 na guys ng hapon. So, marami pa rin naka ano dito, nakaantabay, no, sa ano, merong Coast Guard and then LGU ng Dumangas nag-aantabay sa mga magaganap na ano dito. Okay. O kung kunwari may nalunod or either wala naman, so nandito pa rin sila, supportive sa kanilang bayan dito sa Dumangas. So ayan, yung iba nasa ano na, nasa tabing kalsada na, no, umiinom. Yes.
Ayan guys, no? Doon sa left side natin, dyan tayo kanina huminto. Ayan, dyan. Yun, dyan sa kabila, oh. Ayan. Sa balsa. So, ayan na. So, dire-diretso na lang tayo guys, no? Enjoy the moment pauwi. Yes. Ayan. Actually, ang dami talagang tao kahit hapon na. Oh, dami-dami. Yun. So, nung nakaraang naligo kami, kasama namin si DJ Mix Vlog at saka si Pototan Vlog. Ditong side na to. Ayan, yung may puti na ano, dito kami naligo. Ayan. So actually, napakaganda rin dyan. Oh. Hopefully, baka sa next day, babalik kami dyan para maligo ulit, no? Yan. Kahit dyan sa gilid, oh, may naliligo pa rin dyan, oh. So, walang cottage dyan. Kani-kanyang ano yan dyan, latag ng lamesa o patungan ng kanilang mga handa, no? Ayan, oh. Guys. At dito sa ano, sa may bandang to, maraming tao pa rin. So kanina, pagdaan natin, punong-puno ng ano to, ng sasakyan. Left and right to. Oh. Pero ngayon, oh, dami pa rin, oh. Yan, oh. Ba, kahit ano, hapon na meron pa rin naliligo. At saka yung iba hindi pa umuwi. Yeah, guys. So hanggang dito na lang muna yung ano natin, yung vlog natin sa bagong taon, bagong paligo dito sa tabing dagat dito sa bayan ng Dumangas. So thank you so much sa lahat na nag-subscribe. Thank you so much.